Ayan. Dito na naman kami sa mission namin ni Fred. Magpapamagod na naman kami ng limpak-limpak na pagkain. <laughs> Ah, mga master, mga kabiknok. Ah, ito yung ating panata tuwing Friday. Ah, mamimigay na naman tayo ng ating ah, pagkain sa mga ah, walang-wala. O kahit meron, ah, para matikman nila si Master Bicnok. Okay? So, mamaya po, abangan nyo. Wala pa kaming mahanap na mapagbibigyan. Hanap tayo. So, dito daw kami magpupunta. Dito sa Petron. Kasi yung nakaraan, hindi namin ito naabutan. So, ikaw na Fred, magbigay.
Boss, ilan kayo naka-duty, boss? Ma, ilan po kayo naka-duty?
Tayo duty boss.
Ito ba, kuya?
Kasi magpapasko na eh.
Ilan ba siya naka-duty, boss? Ano po, dalawa po. Kasama na cashier?
Dalawa, dalawa lang. Ito na lang bigay mo, Fred. Ano, malaki. Pambata yan eh. Pwede ka ba boss makakuha ng video? <laughs>
Ay, nalaglag ako. Boss, oh.
Huwag kang mag-alala kasi ipapublish namin to sa K M G S. O yan. <laughs> Salamat boss. Ayun. Ang pogi, ang pogi ng <laughs> ng gasoline boy. Ha? Kasi ang pogi ni Master Bicnok. So, hanap pa tayo ng iba. Maulan ngayon. Maulan ngayon mga master, pero hindi tayo papatinag sa ulan. Ulan lang yan eh. Ha? Ulan lang yan. Oh, ikaw na bala, Fred. Uh,
Boss, nang gabi po.
Meron ba tayo? Parang bala. Kuya, pagkain. Oh. Sarap yan. Sige po.